Ito po mga kamusang, ito yung tinatawag na tagatak. Ang kakayahan po ng tagatak ay nagbibigay ng aura or kalakasan sa mga mutya na hindi nadasalan or nadala po natin sa sementeryo or sa lamay, nangihina po yan yung mga mutya. Ang tagatak po ay nagbibigay ng lakas o aura sa mga gamit upang maibalik yung kalakasan ng mga gamit, mga kamusang. At maganda rin po itong gamitin sa pag, uh, uh, pagpunta sa mga kagubatan or bundok na maraming mga elemento or espiritu sa paligid natin. Tayo po ay sinisulyo, sinisilyuhan at pinoproteksyonan upang hindi magalaw ng mga tagapagbantay sa lugar na ating dinadaanan. Ang mga mutya, mga kamusang, halimbawa po, ito, umiinit po yan. At kung ilalagay po natin sa suka ay bumubula. Ang mga mutya, mga kamusang, ay matik na po. Ibig sabihin, buhay po yung mga gamit. Pero kailangan po natin na bigyan ng buhay na salita na pampaandar or pampagana sa mga mutya upang mapaandar po natin or magamit natin sa araw-araw na pamumuhay. Hindi lang po tayo natatangan-tangan lang ng mga mutya, anting-anting or agimat na wala po tayong ritual or proseso. Lahat ng mga gamit po, ah, mga gamit po mga kamusang ay may proseso po. Kaibahan lang po sa mutya, sa medalyon, ang medalyon po ay may proseso na panawag. Ang mutya naman po ay may proseso po na pampaandar or pampagana para magamit po ang mga mutya. Ang mga mutya po ay buhay. Hindi na po kailangan debosyonan. Kailangan po natin ng susi or tinatawag po natin ng mga orasyon na buhay na salita para mapagana po natin. Maraming salamat po.